Hoy! Ano ang ginagawa ng mga kapibara sa kape? Tofu, naiintindihan mo ba ito?
Lili, maligayang pagdating sa paggawa ng pinakamahusay na kape ng kapibara. Nagulat ka ba?
Medyo. Pero paano ba ito dapat gawin? Ano ang ginagawa nila?
Oh, napakasimple lang. Una, ang mga butil ng kape ay binabasbasan. Pagkatapos ay nginunguya ito ng maingat at idinudura. Sila ang mga tagapangalaga ng pinakamataas na aroma.
Teka, nginunguya mo ang kape?
Siyempre, kung hindi, hindi ito magiging kape capibara sa pamamagitan ng paraan. Ngayong alam mo na ang aming lihim, kailangan kitang alisin.
Ano?
Biro lang! Kami lang mga kapibara ang makakagawa ng kape na ito, kaya ligtas ang sikreto.
Tofu! Oh, huwag mo nang isipin. Pero, Tofu, pasensya na talaga, Kapi. Hindi niya sinasadya.
Wow! Kape ng inunguya ng hindi kapibara! Ito ay dapat na ultra-exclusive! Ibebenta ko ito bilang Kapi Cafe! Ito ay magiging isang total na tagumpay! Mga kaibigan, ilagay ang emoji na ito sa mga komento kung gusto ninyong umorder ng isang bag!
Pakiusap sabihin mo na nagbibiro ka lang ulit.
Tara na, Lili Tofu! Simulan na natin ang pagdekorasyon ng kape ngayon! Pakiusap! Kailangan nating magbukas sa lalong madaling panahon!
Haya. Oo, sa tingin ko yan ang pinakamabuting magagawa natin.
Gawin mo ito sa estilo ng Starbucks. Gustong-gusto ko ang lugar na iyon.
Wow! Maaasahan mo ako! Gustong-gusto ko ang ideya! Mga kaibigan, kung gusto niyo rin ito, bigyan niyo ng like ang video na ito.
Tara na! Koponan ng Capibara! Ipagpatuloy natin ang produksyon. Kailangan tayo ng mundo!
Wow, kung may nagsabi sa akin nito, hindi ko sana pinaniwalaan. Mga kaibigan, marami sa inyo ang nagtanong sa mga komento na idekorasyon namin ang lugar na ito bilang matagal nang inaasam na Capibara Cafe. Kaya't iyon mismo ang gagawin namin at, tulad ng dati, gagamit lang kami ng libreng kasangkapan. Sa ganitong paraan, maaari ninyong lahat itong muling likhain sa inyong sariling mga mundo. Gayon din, kung gusto ninyong patuloy kaming gumawa ng mga libreng build na tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Nagawa mo na ba? Magaling! Panahon na para magdekorasyon. Gagawin naming Capibara Cafe ang bagong apartment gamit lamang ang libreng kasangkapan. Simulan natin sa pinaka-espesyal na bahagi, ang pintuan na salamin. Gusto talaga nating makuha nito ang atensyon ng mga customer. At sa tingin ko, perpekto ang kulay na ito para sa isang Capibara Cafe, kaya gagamitin din natin ito sa sahig at baseboards. Gusto mo ba ito para sa dingding, Tofu?
Oo, pagkatapos tingnan ang lahat ng mga pagpipilian, sa tingin ko ang puting brick ay mukhang kamangha-mangha. Tandaan, gusto ng pamilya ng capybara na ang kafe ay may istilong katulad ng Starbucks. Kaya, tingnan natin kung magagawa natin ito. Tiyak na isang malaking hamon ito, pero sigurado kami ni Tofu na kaya namin ito. Ikaw, ano sa tingin mo? Tapusin na ba natin ang pag-transform ng likod na bahagi na ito? At tapos na tayo, mga kaibigan! Ang ibig kong sabihin ay ang pintura, Tofu. Hey, nagsisimula pa lang tayo. Sa pamamagitan ng paraan, ano sa tingin mo tungkol sa pagdaragdag ng ilang mga puno sa loob ng kafe? Mahilig ang mga kapibara sa kalikasan, at idaragdag ko rin itong puting crescent moon na alpombra. Ngayon, gamitin natin ang pader na ito at simulan ang paglalagay ng mga istante mula sa tindahan ng muebles. Talagang gusto ko ang kulay nila. Sa unang istante, ilalagay natin ang mga bag ng natural na kape. Tatlo ang ilalagay natin. Sa susunod, gagawin natin ang pareho, pero gamit ang mga bag ng decaf na kape. At sa huling istante, ilalagay natin ang mangkok na ito na kulay kayumanggi at pupunuin ito ng maraming tsokolate. Hmm, naglalaway na ako. Sino ang gusto ng isa? Ipagpatuloy natin ang pagbabago, Tofu. Maglagay tayo ng isa pang istante, pero mas malaki naman ngayon at kukunin din natin ang storage unit na ito at ang oven na kasama ng apartment. Narito ang isang trick sa pagdekorasyon para sa inyo mga kaibigan. Panoorin ninyong mabuti. Quick stogungs! Ilalagay natin ang dalawang piraso na ito ng ganito para silang isang unit. At huwag mag-alala tungkol sa maliliit na puwang o hindi pagtutugma. Kapag natapos na natin ang pagdekorasyon, magiging perpekto ito at walang makakapansin ng kahit ano. Gustong-gusto ko ang paggawa ng custom na muebles na ganito. Ipaalam sa akin sa mga komento kung gusto mo rin ito. Ngayon, simulan na natin ang pagdagdag ng lahat ng kailangan natin para sa kafe, tulad ng lahat ng mga plato na ito. Nagdadagdag din ako ng karton ng plant-based na gatas at itong maliit na pitzel. Siyempre, puno. At dito, ilalagay ko ang tatlong automatic na coffee machine na magkatabi. Simulan na natin ang paggawa ng kape. Mmm, ang bango! Magdagdag tayo ng isa pang pitzel para mas madali ang pagsilbi ng gatas. Perpekto! At para sa dekorasyon ng mga inumin, idagdag natin ang garapon ng tsokolate. At mga kaibigan, huwag kalimutan ang mga tasa. Ilagay natin ang tatlo dito. Ngayon, ilagay natin ang halamang ito para takpan ang pagitan ng mga cabinet. Ang ganda tingnan. Dito, ilalagay ko ang cash register at ang counter. Sa pamamagitan ng paglalagay ng rug sa ilalim, binibigyan natin ito ng tamang halaga. At para magkaroon ng cash register, kumuha ako ng prop mula sa set ng pelikula.
Ang mesa ay hindi talaga tugma sa estilo na gusto ko para sa kafe, kaya ilalabas ko ang dalawang piraso na ito. Subukan natin. Kung ilalagay ko sila sa harap, baka mabago natin ng husto ang itsura. Hey, gusto ko ang itsura nito! At mas maganda pa ito kung gagamitin natin ang parehong kulay para sa parehong piraso ng muebles. Wow, nakita niyo ba yon mga kaibigan? Kahanga-hanga. Kailangan manatiling malamig ang maraming produkto, kaya ang refrigerator na ito mula sa Beach Bungalow ay talagang perpekto. Paano kung ilipat natin ng kaunti ang lahat para mas magkasya? Tapos na. Paano naman kung magdagdag ng mas maliit na ref sa kabila? Etong galing sa mansyon ang hinahanap ko. Mayroon pang maraming espasyo, kaya ilalagay ko ang bentilasyon ng kusina dito sa itaas. Ngayon, mayroon na tayong mas maraming lugar para mag-display ng mga produkto. At tandaan, napakahalaga na magdagdag ng maraming maliliit na halaman. Gustong-gusto ko ito. Mga kaibigan, paano kung ilagay natin ang maliit na sanga sa itaas ng fridge? Ideya iyon ni Tofu. Makikita mo ito sa character creator. Ngayon, buksan natin ang fridge para mapuno ito ng ilang karton ng gatas ng baka. At para sa sino mang mas gusto ang gatas na mula sa halaman, maglalagay din tayo dito. At syempre, hindi natin makakalimutan ang mainit na tsokolate. Mmm, ang sarap at ang init. Ngayon, para sa mga bata, magdagdag din tayo ng mga tsokolate milkshake. At sa tabi nila, ilang coffee smoothies. Masarap! Ang ilang tao ay mas gustong uminom ng malamig na kape, kaya't ilalagay ko rin ang option na iyon dito. At bakit hindi? Tatlong bote ng fruit juice. Tapos na. Wow! Talagang nagkakaroon na ito ng anyo. Gamitin natin ang maliit na sulok na ito para maglagay ng ilang bote ng mineral water. Hindi natin pwedeng kalimutan ang mga iyon. At para magpalitan, paano kung ilagay natin ang kampanilyang ito? Galing ito sa Beach Bungalow Reception Desk. <laughs> Hoy, Tofu! Hindi ka pa pwedeng pagsilbihan. Kailangan pa nating magdekorasyon. Idagdag natin ang mga maliliit na kahon ng tsaa. Halimbawa, kailangan talaga nating mag-alok ng option na iyon sa cafe din. Ilagay natin ang dalawang pakete ng asukal dito. At saka, ilang pampatamis para sa mga mas gusto ito. Sa counter, ilalagay ko ang mga takeout na tasa ng kape sa dalawang magkaibang laki.
Gayun din, itong maliit na board na may mga presyo ng lahat at isang panulat para magtala ng mga nota. Ngayon ay oras na para punuin ang smoothie fridge ng mga fruit blend. Mahilig ako sa prutas at ang ganitong paraan ng pagkain nito ay talagang masarap. Nasubukan mo na ba ito? Sabihin mo sa akin sa mga komento. Idagdag din natin ang mga matatamis na ito mula sa set ng pelikula. Magugustuhan ito ng lahat. At parang display case, ilalagay natin ang iba't ibang cake sa estanteng ito. Nasa iyo na ang bahaging ito. Kinuha ko ang lahat ng ito mula sa Airport Cafe. Sa ilalim na istante, nagdadagdag ako ng ilang pang mga panghimagas na makikita mo sa paligid ng lungsod. Alin sa mga ito ang paborito mong panghimagas? Oh, tingnan mo kung gaano kaganda ang lahat. Pero sandali, isasabit natin ang kurtinang ito mula sa set ng mansion dito mismo. Ayan na. At muli sa dingding, magdadagdag tayo ng isa sa mga display strip na ito kung saan ilalagay ko ang dalawang bag ng mani mula sa panaderya. Counting peanut butter. Pampahid na tsokolate. At dalawang garapon ng blueberry jam at dalawa pang strawberry. Pumunta rin ako sa tindahan ng muebles at kinuha ang estanteng ito para magdagdag ng mas maraming maliliit na bagay, tulad ng automatikong makina para sa gatas at cookies. Sarap! Ilalagay ko ang ilang mga basong salamin dito at ilang maliliit na kutsara rin. Napakahalaga rin na magkaroon ng toaster. Idagdag natin itong metal na basket. Kaya pwede tayong maglagay ng tinapay sa loob para sa toast. Pakiramdam ko kailangan nito ng kaunting dagdag na dekorasyon. Kaya gagamitin ko ang halamang ito para mas pagandahin pa. Ilipat natin ito saglit. Oh, perpekto yan. Gusto ni Tofu na magdekorasyon pa tayo ng kaunti, kaya gagawin natin ang mga dingding katulad ng ginawa natin sa ibang mga lugar. Pero sa pagkakataong ito, iba ang sahig. Astig! Maglagay tayo ng dalawa pang istante sa ganitong estilo. Ayan na. Una, magdadagdag ako ng ilang coffee syrup, dalawang caramel at isang tsokolate. At pati na rin ang lahat ng mga metal na kutsara na kinuha ko mula sa cafeteria ng paaralan. Magdagdag tayo ng ilang mga tray dito rin. Gayon din, itong maliit na halaman mula sa yoga center. At, syempre, whipped cream, regular, strawberry, ayo shirt sauce.
Para manatiling lubos na nakalubog sa kalikasan, maglagay tayo ng dalawa pang puno.
At sa ilalim nila, itong maliit na mesa na gawa sa kahoy mula sa beach bungalow. Yung green kung saan ilalagay natin ang ilang mga cube ng asukal mula sa panaderya. Para tapusin ang bahaging ito, gumawa tayo ng maliit na cleaning cart. Sa ibabaw, ilalagay ko itong maliit na sombrero ng oso. Ito ang pinakamalapit na bagay na nahanap ko sa isang kapibara. Isang walis,
Isang mop.
at isang spray cleaner. Wow! Ang ganda na ng lugar na ito, pero marami pa tayong kailangang ayusin. Mga kaibigan, kung gusto ninyong ipagpatuloy at tapusin namin ang pagbuo ng kafe na ito, isulat sa mga komento, "Gusto ko ng bahagi apat." At kung mahal ninyo ang mga kapibara tulad namin, huwag kalimutang ilagay ang brown na heart emoji sa mga komento.
Kita tayo sa susunod na video. Hindi na makapaghintay si Tofu at ako na makita ka ulit. Paalam!